Sa video ito, papakita ko naman sa inyo kung paano na-maintain na ganyang kakinis ang mga motor namin guys. Ayan o, di ba ang kinis? Lalo na yan o, si Blue Sector. So, nami-maintain yung magiging makinis nila dahil gumagamit si Mister ng ganito, Pops Premium Shield. So, yan yung pangpakinis niya ng kanyang mga mot-mot or motor. Tingnan nyo, di ba, namumuti yan, yung kulay black na yan, dyan sa may left side. Kasi nalinis niya yan sa kabila eh. Nung gumamit na siya ng ganyan, ang kalalabasan niyan ay ganito guys, ayan o. So, naglagay lang siya ng konting amount dun sa may cloth, tapos pinahid lang niya. So, yan yung nagpapakinis sa kanya at mas gumaganda or nami-maintain niya yung pagiging magandang kulay ng motor kapag in-applyan yan. So, mura lang yan guys. Sa online lang din namin yan nabili sa online shopping. Maingat kasi masyado si Mister sa mga gamit niya, lalo-lalo na sa mga motor. Kaya binibilhan niya ito ng mga ganyang panlinis, pangkinis para mas pogi <laughs> siya. Mas pogi siya kapag ka nakasakay sa mga motor. Ganun naman lagi ang mga boys, yung mga lalaki, di ba? So, inaalagaan talaga nila at hinihimas lagi yung kanilang mga mot-mot. <laughs> Sana all laging hinihimas. Ayan yung Click, tapos ayan yung Blue Sector guys. O, di ba? Ang kinis at ang pogi nga naman dating kapag ka ikaw ay nakasakay sa ganyang kakinis na mga motor.
Ang O, di ba ang kinis at ang pogi.
Kayo din ba ganyan mag-alaga ng mga motor ang mga mister nyo?